Naku, sinusumpong na naman yung dinosaur ko. May bunga na kaya yung mga halaman ni Mang Pedong? Napuntahan nga. Ayun, sakto. Ang daming bunga. Pwede nang pangbulang lang tong mga to ah. Um. Hmm. Ganda talaga dito sa ano, garden ni Mang Pedong. Hindi ka magugutom. Ito. Kuha ko nito. Luluto ko ng bulang lang. Ba, meron pa siya mga ano dito ah. Mulberry ah. Hmm? Sa gubat lang nakikita yung mga ganito. Dating gubat siguro to. Hmm, sarap, tamis. Sarap. Hmm. Ang dami. Ano pa kayang pwedeng makuha dito? Yun oh, yung oh. Wala. Magpakahinog kayo ha, para sa susunod na magutom ako. Yung duhat, yung duhat. Naubos ko yata kahapon yung duhat dito. Tsaka yung kay Mito oh. Ano kaya so, makukuha ko pa rito. Tinago pa yung sungkit oh. Wala akong masusungkit dito. Yun oh, saging. Naku po. Wala na yata ang bunga. Ayun. May natira pang isa oh. Hmm, pwede na to. Mabubusog na ako dito. May buko pa rito oh. Pwedeng gawin ano to ah, buko salad ah. Nakapalamig. Ah. Kaso nawawala yung sungkit, paano makukuha to? Di bale, babalikan ko yan. Hmm, sarap. Tamis.
Parang may tao dun ah. Ito siguro yung nagnanakaw ng mga prutas ko dito. Loko to ah. Hoy! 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 Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Eh, eh, dito ka, dito. Dito ka, dito ka.
Ha? Hiningal ako sa'yo ah. Halika dito. Ano yan? Ano yan sa bibig mo?
Hmm?
Ano yan?
Wala po, wala.
Oo, oo, oo. Dahan, dahan. Doon ka, doon ka, doon ka, mainit. Ano yan? Ano yung kinakain mo?
Ah, wala po.
Parang may latak-latak ng saging dyan.
Hindi, hindi saging yun. Ano, yung dahon.
Pinagod mo pa akong hayop ka. Ikaw siguro yung nagnanakaw ng mga prutas ko. Ha?
Hindi, ba't ako magnanakaw dito? Wala namang makuha dyan eh.
Nung walang makuha. Ha? Ano? Huli ka, no?
Anong huli? Nasaan ebidensya mo? Wala ka naman ebidensya.
May nginunguya ka kaninang... Yan, oh, yan, yan. May nginunguya ka kanina.
Nasaan? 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 Ah, may, may nakita ka?
Nilulok mo na eh.
Ah, wala.
Loko ka, ha?
Oh.
Ano?
Wala naman.
Ikaw nagnanakaw dyan, no?
Wala akong kinalaman dyan. Porket ako yung nakita nyo dito, ko yung pagbibintangan nyo. Ayos ka rin ah.
Ba, bakit? Meron pa bang iba?
Wala nga ang iba, pero kung pagbibintangan nyo ako, wala naman kayong ebidensya. Tsaka yung mga ano, yan, yan. Yung bunga ng kaimito nyo. Yung mga malalaking ganyan, yung kulay ano, kulay purple.
Oh, yung murado.
Oo, ang tatabang lang ng mga yan, paano ko kukuhanin?
Aba,
Oh.
hindi ikaw kumuha nun?
Hindi ko kukuhanin, ang tatabang ng bunga niyan eh. Tsaka dito, dito, dito. Halika. Dito.
Saan?
Merong ano, ah, ano, ang tawag yun, yung maraming bungang ganyan, yung saging.
Oo.
Oh. Nawawala.
Ba't alam mo nawawala?
Nawawala. Eh, nakikita mo? Nakikita mo?
Hindi.
Oh, eh di wala. Oh.
Eh, ba't alam mo nga nawawala?
Eh, hindi nakikita eh. Eh, eh nawawala. Hindi ko nga alam na ano eh, may nahulog na isang bunga dyan eh.
Aba. Aba, talaga.
Kala mo naman napakatamis ng bunga ng saging nyo. Wala namang.
So, hindi mo pa, pa hindi mo pa talaga alam na may bunga dyan, no?
Alam ko yung merong ano, yung...
O, ba't alam mo may bunga dyan? Ah, ninanakaw mo kasi.
Hindi. Siyempre wala, di ba? May nakikita ka nga, wala, di ba? Oh, eh di wala. Tsaka yung ano, ito, ito, ito.
Wala.
Yung duhat nyo. Kahapon maraming bunga yan eh. Maraming bunga kahapon yan.
Oo.
Pero ngayon wala na.
Ba't wala na? Ninakaw mo.
Ba't nanakawin eh? Wala namang ano yan eh. Ang asim nga ng bunga niyan eh. Oh, di ba?
Ba, talaga, loko to. Alam mo maasim.
Eh, maasim naman talaga yung bunga ng duhat, di ba? Oh. Tapos ako yung pagbibintangan niya.
Aba.
Grabe ka, ano? Ayos ka, ano? Oh, tapos dito. Merong ano dyan, merong walong buko dyan. Ayun oh, bilangin mo, walo.
Saan?
Ayun oh, walo.
Wala naman.
Ayan, walo. Hindi mo nakikita. Ang ganda sana ng ano niyan, no? I, ano, buko salad, boss. Tsaka ano, yung palamig.
Oo nga, no?
Kaso, tinago yung sungkit eh. Pero hindi ko balak kuhanin.
Ba't alam mo may sungkit dyan?
Basta eh, siyempre pagka ganyan, merong sungkit talaga dyan sa mga hardin-hardin eh.
Tsaka ba't alam mo walo yung bunga niyan?
Ah, binibilang mo, no?
Eh, hindi, oh.
Tinatandaan mo yung nanakawin mo, no?
Hindi. Ano lang, nakita ko lang pero ano, ah, sarap, sarap sa, hindi, sarap.
Ano? Hindi ka makasagot, no?
Sarap sana ng ano yun, buko salad eh, no?
Oo nga, eh, no?
Tsaka, tsaka halika rito, meron pa dito eh.
Kaso, wala eh. Ano yun?
Halika.
Loko-loko tong bata na to, ah.
Medyo malayo-layo.
Saan? Saan mo ako dadalhin?
Saan kasi yun? Saan yun yung pinyahan kasi dito?
Bah, ba't alam mo may pinyahan dito?
Hindi, nakita ko lang eh. <clears throat> May pinya.
Loko to, ah. Ba't alam mo may pinyahan dito?
Hindi, nakita ko lang. Ano, nakita ko.
Ano?
Nakita.
Ba, kabisado mo yung mga pananim ko rito, ah.
Hmm. Hmm, tignan mo. Nawawala yung isang pinya dyan.
Ba, ba't, ba't alam mo?
Merong pinya dito. Pinapahinog ko yon.
Ikaw yung nagpapahinog. Ha, sa'yo ba yan?
Hindi, hinihintay ko lang sana uminog para ano.
Ano?
Wala, nag-e-enjoy lang ako ma, ano, ba't nawala? Ba't nawala?
Eh, hindi ko alam eh.
Anong ginawa niyo? Ba't nawala?
Ewan ko, hindi ko, hindi ko alam. Wala akong alam dyan eh.
Tsaka dito. May bayabas dito.
Saan?
Ito. Diba?
Oh.
Madaming bayabas.
Oo.
Alam mo bakit nandito ako?
Bakit?
Hihingi sana ako ng bayabas. Pangbubulang lang lang ko sana. Pero hindi ako nagkukuha.
Ba't alam mo dyan yung bayabas na yan?
Hindi, eh, ito. Oh, color yellow, oh.
Oo nga, ba't alam mo yung pwesto?
Ay, may nakuha. Hingi sana akong bayabas, boss.
Kita mo, hindi pa ako pumapayag, pumitas ka na.
Hindi, eh, ano eh, sira, sira. Sira na to.
Ba, ako nagdududa na ako sa'yo ha. Lagi ka dito, no?
Hindi man na, hindi. Ano lang, ngayon lang kasi hingi sana akong bayabas. Kung pwede. Pang uh, ano ko lang, pang bubulang lang.
Eh, hindi, hindi pwede. Ang dami niyan, yan na lang yung natira eh.
Eh, siyempre, ano.
Ano?
Basta.
Naubos mo na yata eh.
Hindi.
Oh, saan ka pupunta? Oh, hindi pa tayo tapos mag-usap. Ikaw, hanggat hindi mo ina... Oh, ano yan?
Ay, ano, ano.
Ano yan?
Ah, sa'yo na, sa'yo na. Sa'yo na, alis, alis na ako.
Ano to? Hoy, hoy. Halat, ito ebidensya ko to ha.
Alis na ako.
Paano ka nagkaroon ng bayabas dito? Hoy, hoy. Magnanakaw ka ha. Walang niya.